Another day, another blessing mga Marcy at Marcy. So naglaba nga ako ngayong araw dahil napakarami ko na namang labahan. Paano lahat nga ng damit na binaon namin kahit hindi nga namin nagamit, inilabhan ko na lahat. Pati na nga rin yung punda, kumot at saka sapin na binaon namin kahit nga yung mga baga hindi ko na nga rin pinalagpas at nilabhan ko lahat. Ewan ko ba, parang katutupi ko nga lang eh, napakarami ko na namang labahin. Maya-maya nga ay may dumating akong isang parcel at eto nga si kuya ang nag-deliver. Kumain nga lang kami ng mga bata tapos naglinis na nga rin ako dito sa may kainan namin dahil yung dumating na parcel ay para nga dito. Nakapagpunas na nga ako ng lamesa tapos nagsimula na nga rin ako magwalis at sinunod ko naman itong pagmamap. At eto, dito na naman tayo sa exciting part at tuwan-tuwa na naman ang Marcy Roxanne nyo dahil may bagong gamit na naman para dito sa bahay. Napakaganda nga nitong tela ng tablecloth at kita nyo naman napaka-aesthetic talaga ng kulay. At para makita nyo nga kung gaano nga kaganda itong tablecloth ay inalis ko na nga itong pang Christmas ko na tablecloth tapos nilagay ko na nga itong bago. At para mas ma-appreciate nyo nga yung pagiging aesthetic niya ay inalis ko na nga rin dito yung mga pang Christmas ko na kortina at ilalagay ko nga dito yung mga aesthetic na kortina. Hindi ko nga muna nilagay kanina yung plastic dito sa may lamesa para nga mas ma-appreciate nyo lalo yung tela. So sobrang ganda nga nito, parang ayaw ko na nga ibalik yung tablecloth ko na pang Christmas. Anyway, nung nakaraan pala may in-unboxing nga ako na isang parcel. Medyo natagalan nga to bago ko na-receive dahil from overseas pa nga siya. Masyado kasing plain yung dingding namin dun sa may sala kaya naman tamang-tama nga to doon. Ang texture nga nito para na siyang tarpaulin tapos meron na nga rin siyang frame. May kasama na nga rin siyang tatlong pirasong ganitong sabitan. Actually, para lang talaga yun sa kahoy pero ewan ko ba bakit sinubukan ko pa nga dito sa dingding namin, eh bato naman ito. Tapos ayan, kala mo naman talaga marunong at sinukat-sukat ko pa nga ng ruler. Tapos ang ending parang hindi rin naman nagpantay yan. Anyway, kakapukpok ko nga dito at ayan, nabutas na nga yung dingding at hindi nga siya bumaon. Kaya eventually natanggal din siya kaya naman ang ginamit ko nga eh no more nails na lang. So eto na nga pala yung itsura dito sa may sala at kita nyo nakadikit na nga siya dun sa may dingding at hindi na nga nalalaglag. Hindi pa nga ako nakakapagwalis simula nga kahapon kaya naman eto sinipagan ko na nga ngayong araw at nilubos-lubos ko na. At para nga mas maliwanag dito sa may sala kaya ayan inopen ko na nga itong ilaw. Eto na lang din talaga yung panira dito sa may sala, yung color gray nga na upuan tapos color blue pa nga itong nakapatong na basahan. May nabasa nga ako dati na comments na kung ano-ano nga daw yung inuuna kong bilhin kesa nga daw pag-ipunan nitong pagbili ko ng bagong sofa. Ay nako, kung alam nyo nga lang ko talaga may pera nga ako ay inuna ko na talaga ang pagbili Nitong sofa. Pero basta hindi ko na nga lang mai-explain sa inyo dahil ayaw ko na nga lang din lumaki to. Meron kasi talaga mga tao na kahit anong gawin mo ay meron at meron pa rin talaga silang masasabi sa'yo. Kaya naman kung ano nga lang yung ginagawa ko ngayon ay ipagpapatuloy ko lang at pagbubutihan pa nga natin. At syempre maraming maraming salamat sa lahat ng supporters at followers ko na hindi nga nagsasawa sa kakapanood ng mga mini vlogs ko. Wala nga ako dito kung di nyo ako sinuportahan at yun lang muna. Salamat sa panonood. Till next video!